A beautiful day. Thank you very much for this beautiful day. Birthday po natin ngayon. Kaya maaga pa lang, gising na gising na tayo, excited na excited na tayo at marami tayong ganap ngayon. At ang isa sa mga pinakamahalagang ganap natin ngayon ay pupunta po tayo sa Mangyan Community at meron tayong konting blessings mula sa ating Panginoon na isi-share sa kanila. Siyempre, sama kayo.
Niya. Balat na siya.
Ang ating cook ngayon. Ay, morning! Si Jenny naman nagsisimula na maggayat-gayat. Siya ang tutulong sa ating tagaluto. Like this. <laughs> Ang cute! Binabati ako ng aking anak. Say happy birthday! Say happy birthday! <laughs> Hello, good morning!
Dito, ito.
<laughs>
Kakarga na lang yan.
Charang!
Kakarga na lang siya. Tapos sasakyan yung iba. Yung dinagdagan kong ano. Maglagay na, magdala tayo ng ano pang kargo.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Barangay Balete ng Naujan at magbibigay po tayo bilang handog ko sa kanila dahil birthday po natin ngayon. Magbibigay tayo ng konting pagkain, parang community pantry or Mangyan Community Pantry. So, ang mga bata po na Mangyan ay kasalukuyan pa pong nililikom o tinatawag o iniimbita para po makikita-kita kami rito sa center o sa kanilang basketball court para maibigay natin ang aming mga dala-dala. So, wag po kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. Punta kayo dito! Iintayin lang natin yung iba ha. Parinig kayo, parinit. Malilom din eh. <laughs> Yung bata oh. Tuwa. Upo muna kayo din, Bunso. Upo muna kayo.
Ihanda ko na din eh.
Ayan, upo muna kayo din eh. Upo muna kayo. Dini kayo, dito tayo. At dini kayo, dini. Sama-sama tayo dini, sama-sama.
Tayo maganda, diyan ano.
Parini. Palilo, magandang araw. <laughs> Kakit naman ni baby. Parini kayo, parini. Okay, magandang hapon sa inyong lahat.
Magandang hapon din po.
Ayan. Maghihintay pa tayo ng ilan, ano? Baka may mga ilan pa mga bata dito. Oo, kahit mga 10 minuto at tayo ay meron konting pagsasalu-saluhan mga bata. Ano? Meron tayong konting kainan. Walang iba sa kabilang mga corner. Okay, sa tayo may konting kainan mga bata, ha? Oo, pasensya na kahit mainit. Oh, gutom na kayo? Gutom na? <laughs> Ayun pa, iba. Oh, dito po tayo para hindi masyadong mainit. Dito po tayo. May konti tayong kainan na. Okay, sandali lang. <laughs> So meron po tayong inihanda for 50 kids na macaroni.
Muna kaya ilagay ang daming.
And then, Meron tayong mga ganito, tinapay, drinks, may mga candies pa rin. Yan, si Marian. And then si Erica.
Jelly, mga jelly ace para sa bata.
Erica ay nagdagdag pa rin ng ilan na pwede nang ibigay sa mga bata. Meron tayong sandwich. Ayan.
Daddy, candies.
Ayan, marami na sila. Okay. Kayo ba kayo napasok? Napasok kayo? Ano mga grade na? Anong grade? Ah, grade 1, ikaw? Grade 1 din. <laughs> Kayo na mga grade na grade 4. Hindi yata napasok eh.
Mamaya po pasukan, grade 5 po.
Ah, grade 5. Ah, okay. So, sandali lang tayo ha.
May grade 1, may grade 1.
Sandali lang. So, meron tayo dito para sa inyong mga bata. Ay susubo-subuan na lamang po mga nanay po. Tulong-tulong. E di, ang isusunod natin naman ay ang mga nakatatanda. Pero unahin po muna natin ang ating mga bata.
Hindi tayo ba? Yun?
Yan. Sakit naman ni baby. <laughs> Ilang taon na?
Isang taon na po yan.
Isang taon pa lang ito. Parang nasayaw itong isang ito ah. <laughs> Nahiya na. <laughs> May sumasayaw ba sa inyo? Ah, may kumakanta sa inyo? Meron? Sino kumakanta dito? Taas ang kamay? <laughs> O tawagin na kanta ha?
Ano pala, Ribundrino?
Oo.
Ito pala kasama na.
Ayun, so mga bata dito ang pila. Pila na tayo simula dito.
Hindi na kasi uso yung gano'n.
Pila, pila.
Yung ganito, ano? Yes.
At ayan, pila.
Wadong!
Isang pila lang isa.
Isang pila lang.
Isang pila. Huwag magkagulot. Marami are, marami are.
Isang pila, isang pila. Isang pila lang.
Pagkakuha natin nito, ay dediretso kayo dito. Bibigyan kayo ng sandwich. Tapos pupunta kayo dito, bibigyan kayo ng juice. And then mamaya, habang nakain kayo, aabutan pa rin namin kayo ng mga konting sitsirya at ilang pa pa mga jelly-jelly. Ano?
Opo, salamat po.
Okay. Palakpakan muna tayo! Naku mga bata.
Di pa wapapilahon Pray muna tayo.
Mga bata. Okay mga bata, bago tayo mag-ano, ay pray muna tayo. At gusto kong sabihin sa inyo na ngayong araw na ito ay birthday ko. Palakpakan naman dyan!
Kakantahan natin ito, ha?
At kakantahan daw ko na happy birthday.
Kakantahan muna pagkatapos natin mag-pray, kantahan muna natin ang my birthday.
Ah, sige.
Oh, pray
Ano?
Ah, sige.
muna, pray.
So, pray muna tayo, kapatid na Erica.
Hallelujah, Lord. Maraming salamat sa araw na ito. Another buhay naman po ang binigay niyo para sa amin ni Tito Obet. Maraming salamat sa lahat ng biyaya at kalakasan na bigay mo sa kanya para makapamahagi pa siya sa iba. Maraming salamat po sa mga buhay ng mga batang na nandito. Dahil sa kanila, nagkakaroon kami ng purpose sa buhay. Hindi lang para pansarili namin sa pamilya, para rin sa ibang tao. Maging kalakasan nawa ang pagkain hinihanda ng may karawan. Kayo na pong bahala. Itinataas po namin lahat ng ito. Lahat ng papuri at parangal ay binabalik namin sa inyo. Sa ngalan ng inyong bugtong na anak na Hesus Kristo.
Ah.
Amen!
Okay, oh, kakanta kayo kasi birthday ni Tito.
Maria, iwa, Maria! Maria!
Happy birthday.
Okay, sino kakanta? Yung magaling kumanta, pangunahan na.
Lahat na.
Kaya lahat sabay-sabay na. Happy birthday, ready, go!
Happy birthday
to you.
Ay, gutom?
Happy birthday to you.
May palakpak na kasama.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, huwag natin patagalin. Isang masigabong palakpakan! At tayo magsisimula na.
Nalog rebiyong.
Go!
Na meron kanyo ay. Ay, wawore!
Ay, hindi yung may ano meron sa bahay no, nang may kawit.
Okay.
Yun, ang kutsara.
Ay, pa-close up na ng food. Hindi, meron tayo na kutsara.
Hello, Maria!
Yun, meron.
Yan!
Okay, hindi pumunta rin, ibibigyan ng sandwich ni Ate Erica, din yung sandwich.
Dito tayo, bunso. Oh. Bunso, halika dito. Oh. Oh, eto, may straw na yan, ha?
Anak doon. Yes!
Kumain muna.
Ay, kutsara! Ay! Bigyan mo siya ng kutsara. Oh, sandwich. Tapos ito. Dali. Sandwich. Oh, tapos ito. Upo ka doon, dali. Okay. Ikaw na ate. Next. Ah, meron na yun yung juice na yun. Ay, sandwich. Oh. Oh, ito. Ha?
Dalawa yan, ano? Dalawa.
Dawa muli.
Mga bata.
Da, isa ka mo, biyong.
Ay, nalaglag na.
Iyo, yung kabila.
Akala ko hindi eh.
No, kaya ni Bibi, na po kawalan.
Sama ka. Oo, meron nanay, mamaya.
Mamaya na po, nanay. Mga bata lang.